Narinig mo na ba ang isang ritual kung saan isinusulat mo lang ang tatlong numero sa salamin bago matulog at may nagsisimulang magbago sa buhay mo? Walang kandila, walang mahabang dasal, salamin lang at ilang numero. Hindi lamang ito TikTok trend, isa itong lihim ng Budista na ginagamit ng mga monghe para makahikayat ng pera, kapayapaan, at makapangyarihang panaginip. Marami ang nagsasabi na nagbago agad ang kanilang swerte pagkagabi. Nabayaran ang mga bayarin. Bumalik ang pag-ibig. Dumating ang hindi inaasahang pera. Baka ito rin ang mag-work para sa'yo. Panoorin ang video bago ka matulog ngayong gabi, dahil kapag sinubukan mo na ito, hinding-hindi ka na matutulog ng katulad ng dati. Sa maraming tradisyon sa Asya, lalo na sa mga sinaunang Budhistang templo, pinaniniwalaang bago tayo matulog, mas nakikinig ng mabuti ang universo. Kaya nagsasanay ang mga monghe ng katahimikan, intensyon, at mga sagradong ritual bago matulog. Ngunit may isang ritual na nakatago sa mundo ng mga siglo. Isang simpleng kilos, pagsusulat ng tiyak na mga numero sa iyong salamin, hindi sa balat, hindi sa papel, kundi sa salamin na sumasalamin sa iyong kaluluwa. Bakit? Dahil ang mga salamin ay espiritual na lagusan. Hindi lamang ang mukha natin ang kanilang inilalarawan, kundi pati na ang ating enerhiya. At kapag ang ilang partikular na numero ay naisulat ng may tamang kaisipan, sa tamang oras, maaari nilang buksan ang mga daan patungo sa pera, kagalingan, kaliwanagan, at maging mga panaginip na nagbubunyag ng mga sagot. Libo-libo sa Pilipinas ang tahimik na sumubok nito. Marami na ngayon ang naniniwala. Kaya ngayong gabi, matututuhan mo ang sinaunang ritual sa salamin na ito, at tuklasin ang mga numero na maaaring magdala ng hindi inaasahang biyaya bago muling sumikat ang araw. Ang kahulugan sa likod ng mga numero. Magsimula tayo. Bakit mga numero? Sa mga turo ng Budismo, hindi lang bilang pambilang ang mga numero, ito ay mga panginginig. Bawat numero ay may dalang frequency na nakikipag-usap sa universo. At kapag pinaghalo ng tama, binubuksan nila ang mga pintuan na hindi kayang abutin ng mga salita. Sa kanluran, pinag-uusapan ang lucky numbers. Pero sa silangan, lalo na sa Budistang at espiritual na paniniwala ng mga Filipino, ginagamit ang mga numero para sa alignment, hindi lang sa swerte. Halimbawa, ang numerong walo ay kilala sa pag-aakit ng kasaganaan at madalas makita sa kulturang Chino at Budista. Sumisimbolo ito ng walang hanggang daloy, parang pera o enerhiya na patuloy na gumagalaw. Ang numerong pito ay sagrado. Ito ang numero ng espiritual na paggising. Marami ang nagsasabing kapag isinusulat ito bago matulog, tumutulong ito para magkaroon ng malinaw na panaginip, proteksyon, o kahit mensahe mula sa mga ninuno. Ang numerong tatlo ay may dalang enerhiya ng balance, isip, katawan, at kaluluwa. Sa paniniklolo ang popular ng Filipino, makapangyarihan ang tatlo, tatlong katok, tatlong barya, tatlong kandila, palaging tanda ito ng kabuuan. Ngayon isipin mong pinag-iisa ang mga enerhiyang iyon.
Pito, walo, tatlo. Hindi ka na lang basta nagsusulat ng mga numero. Lumilikha ka ng isang vibrational key sa iyong salamin, isang hiling na binabasa ng universo bilang espiritual na kahilingan. Naniniwala ang maraming monghe sa Budismo na ang kombinasyong ito ay tumatagos sa belo ng gabi, umaabot sa mas mataas na antas ng enerhiya bago magsimula ang malalim na tulog. At ano ang nangyayari pagkatapos? May mga nagigising na mas magaan ang pakiramdam. Ang iba'y nananaginip ng pera, mukha ng mga matagal nang hindi nakikita, o isang kapayapaang hindi pa nila naranasan. Isang babae mula Cebu ang nagsabi, hindi ko man talaga pinaniwalaan ito. Pero pagkatapos kong isulat ang mga numerong iyon, nanaginip ako na nakakita ako ng gintong barya, at kinabukasan, nakatanggap ako ng sorpresa mula sa isang utang na nakakalimutan ko na. Pagkakataon lang. Baka. Pero kung may kapangyarihan ang mga numero, paano kung naghihintay silang magbukas ng isang bagay para sa'yo rin? Ngayong gabi, malalaman mo ang eksaktong mga numero na isusulat sa iyong salamin. Pero bago yon, dapat maunawaan mo muna kung bakit pinakamahalaga ang salamin. Dahil kung wala ito, hindi makakaabot ang mga numero. Bakit ang salamin? Maaaring nagtatanong ka, bakit isinusulat sa salamin? Bakit hindi sa papel? O sa screen ng telepono? O sa iyong kamay? Dahil sa sinaunang paniniwalang Budista, at sa espiritual na kultura ng mga Filipino, ang salamin ay higit pa sa salamin na bintana, ito ay isang portal. Isang portal na hindi lamang sumasalamin sa iyong anyo, kundi sa iyong enerhiya. Sa gabi, kapag nananahimik na ang mundo, at tuluyang nagpapahinga ang iyong puso, nagiging saksi ang salamin ng iyong tunay na sarili. Walang filter. Walang maskara. Ikaw at ang iyong enerhiya. Kaya iniiwasan ng mga monghe na tumingin sa salamin sa gabi maliban sa ritual, dahil naniniwala sila na hawak ng salamin ang iyong intensyon. Hindi lang ito nagpapakita, sumisipsip at nagpapadala rin. Kapag isinusulat mo rito ang mga sagradong numero, lalo na bago matulog, hindi ka lang basta nagwawala ng hiling. Ipinapaloob mo ang enerhiya sa loob ng salamin. Isipin mo ito ng ganito, ang salamin ay iyong personal na transmitter, at ang mga numero ang frequency code. Magkasama, ipinapadala nila ang iyong hangarin sa hindi nakikitang mundo, kung saan gumagalaw ang enerhiya bago pa man maganap ang kilos. Sabi ng mga matatandang Filipino, huwag mong tignan ang salamin sa dilim kung may takot ka. Dahil alam nila nakokonekta ang salamin sa mga espiritu, panaginip at mga puwersang hindi nakikita. Ngunit kapag hinarap mo ito ng may dalisay na intensyon, at may mga numerong may kapangyarihan, nagiging kasangkapan ang salamin para sa mga biyaya, hindi takot.
Ito ang dahilan kung bakit napaka-espesyal ng ritual na malalaman mo ngayon. Dahil hindi ito nangangailangan ng ingay o apoy o mamahaling kagamitan. Ang kailangan lang ay ang iyong salamin, ang iyong kamay, at ang tamang mga numero na isinusulat sa tamang paraan. Ang eksaktong ritual, hakbang sa hakbang. Ngayon na naiintindihan mo na ang espiritual na kapangyarihan sa likod ng mga numero at ang salamin bilang isang sagradong portal, oras na para matutunan ang eksaktong mga hakbang ng ritual na ito na hango sa Budismo. Ito ay isang ritual sa gabi, ginagawa bago ka matulog, kapag pinakamaluwag ang iyong isip at pinakabukas ang iyong enerhiya. Hindi mo kailangang maging Budista. Hindi mo kailangang maging monghe. Ang kailangan mo lang ay paniniwala, focus, at ang mga simpleng kagamitan na ito. Mga kailangang materyales. Isang salamin, anumang sukat, ngunit mainam kung araw-araw mong ginagamit. Pulang o gintong marker lipstick, sumisimbolo ng enerhiya. Tahimik na lugar. Isang puting kandila, opsyonal, para dagdag na sagradong enerhiya. Isa minutong katahimikan at focus. Ang mga numerong isusulat. Pito, walo, tatlo. Kinakatawan ang paggising ng espiritu, kasaganaan at balanse ng kaluluwa. Isa, isa, walo. Kilala bilang Gateway to Fortune sa silangang paniniwala. Pumili ng isang set o magpalit-palit sa iba't ibang gabi. Mga hakbang sa pagsasagawa. Isa, linisin ang iyong salamin. Punasan ng alikabok o mantsa bilang tanda ng paggalang sa sagradong lagusan. Dalawa, sindihan ang puting kandila, optional. Ilagay malapit sa salamin upang lumikha ng sagradong enerhiya. Tatlo, pumikit at huminga ng malalim ng tatlo beses. Isipin ang iyong sarili na napapalibutan ng gintong liwanag. Damhin ang kaligtasan, kapanatagan, at pagiging bukas. Apat, gamit ang pulang gintong marker o lipstick. Dahan-dahan at malinaw na isulat ang mga numero sa ibabaw ng salamin, gaya nito. Lima, pito, walo, tatlo. Anim, bulongin habang sumusulat. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng liwanag. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagbabago. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Pito, tumingin sa mga numero ng ilang sandali. Hayaan itong tumagos sa iyong puso. Damhin ang ibig sabihin, kasaganaan, kapayapaan, mga panaginip. Walo, matulog ng hindi pinupunas ang mga numero. Hayaan silang manatili sa gabi. Hayaan silang gumalaw habang ikaw ay natutulog. Ano ang mangyayari pagkatapos? Marami ang nagigising na mas magaan ang pakiramdam o tumatanggap ng tanda sa panaginip, mensahe, o hindi inaasahang pangyayari. Ang iba'y nakadarama ng enerhiya agad pagkapikit ng mata. May nagsasabing dumating ang pera, may nagpakitang oportunidad, o nagsimulang mawala ang matagal ng hadlang. Ngunit ang pinakamahalaga, isagawa ang ritual ng buong presensya. Huwag may takot.
Huwag may pagdududa. Tanging pananampalataya ang uri ng tiwala na nagpapagalaw ng enerhiya ng mas mabilis kaysa anumang bagay. Ano ang maaasahan pagkatapos ng ritual? Ngayon, natapos mo na ang ritual. Hawak na ng salamin ang iyong mga numero. Kalma ang iyong hininga. At nagsisimula ng yakapin ka ng tulog. Ngayon, ano ang susunod? Ang unang dapat mong maunawaan ay hindi palaging malakas o dramatiko ang paggalaw ng enerhiya. Minsan, ito'y pumapahangin. Minsan, nagpapakita sa pinakamaliit na palatandaan. Maraming Filipino na sumubok ng ritual na ito ang naglalarawan ng ilang karaniwang pattern na lumilitaw sa mga sumunod na araw. Nagiging malinaw ang mga panaginip. Maaaring makakita ka ng mga mukha, numero, o sandali mula sa iyong nakaraan na biglang nagkakaroon ng kahulugan. May nananaginip ng barya, hagdan o liwanag, mga simbolo ng espiritual na paggalaw. Pagbabago sa emosyon. Maaaring mawala ang lungkot. Dumating ang kapanatagan. O biglang sumilay ang kaliwanagan tungkol sa problemang matagal mo nang iniisip. Hindi inaasahang swerte. May nagbabayad sa'yo. Nanalo ka ng raffle ticket. Biglang sumulpot ang ideya para sa maliit na negosyo. Sabi ng iba, natatanggap nila ang pinakamalabis nilang kinakailangan, hindi palaging pera, kundi kapayapaan, kaluwagan, o kahit kapatawaran. Isang lalaki mula Davao ang nagsulat. Hindi ako umaasang malaki ang mangyayari nang gawin ko ito. Pero makalipas ang dalawang gabi, nanaginip ako ng yumaong ama ko. Nakangiti siya at sinabi, handa ka na ngayon. Kinabukasan, nakatanggap ako ng tawag tungkol sa trabahong hindi ko naman inaplayan. Pagkakataon lang ba yon? Ritual ba yon? O ang enerhiya ba ang tuluyan ng nagbukas? Ano man ang mangyari, magmasid sa mga palatandaan, bihira talagang hindi pinapansin ng universo ang dalisay mong intensyon. Ngayon, pakinggan natin ang mga totoong kwento mula sa mga sumubok sa ritual na ito sa salamin at nakita ang kagandahan ng pagbabago sa kanilang buhay. Mga totoong patotoo. Maaaring mukhang simple ang ritual na ito, numero lang sa salamin. Ngunit para sa maraming tao sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas, nagdala ito ng tunay at nakakagulat na mga resulta. Pakinggan natin ang kanilang mga kwento. Testimony isa, Maria, forty-six, Quezon City. Hindi ako umaasang may mangyayari. Isa akong single mom, nagtatrabaho sa dalawang trabaho, at halos hindi nakakatulog. Isang gabi, nakita ko ang video tungkol sa mirror ritual. Naisip ko, wala namang mawawala kaya sinubukan ko. Isinulat ko ang pito tandang bawas walo tandang bawas tatlo sa maliit kong vanity mirror, binulong ang pangungusap at natulog. Nang gabing iyon, nanaginip ako na naglalakad sa isang gintong pinto. Pagkagising ko, pakiramdam ko'y dalang-dala ang ginhawa. Nitong araw na iyon, nakatanggap ako ng email mula sa isang scholarship foundation, natanggap ang anak ko na may full financial aid.
Umiiyak ako. Hanggang ngayon, umiiyak pa rin ako kapag naaalala ko yon. Testimony dalawa, Arman, limampu't dalawa, Cebu. Tricycle driver ako. Mabagal ang negosyo. May utang ako at wala akong ideya kung ano ang gagawin. Sinabi ng kapitbahay ko na nasa Buddhist Practices ang tungkol sa ritual na ito. Natawa muna ako. Salamin? Numero. Pero gabing iyon, sinubukan ko. Isinulat ko ang isa tandang bawas isa tandang bawas walo. Walang kandila. Katahimikan lang. Nagdasal ako ayon sa saway ko. Makaraan ng dalawang araw, ang kapatid kong nasa abroad, na hindi ko nakausap ng tatlong taon, ay nagpadala ng pera at sabi, di ko alam bakit, pero gusto kong tumulong. Mula noon, ginagawa ko ang ritual tuwing full moon. Naging tahimik kong dasal ito. Testimony tatlo, Lee, tatlumput isa, Iloilo. Broken-hearted ako. Hindi dahil sa pera, kundi sa pag-ibig. Nakita ko ang ritual na ito at ginawa ko ito para sa kapayapaan, hindi para sa kayamanan. Nang gabing iyon, nanaginip ako ng isang hardin. Kalma, maganda at tahimik. Pagkagising ko, hindi na ako nalungkot. Para bang nawala ang bigat sa dibdib ko. Isang linggo pagkatapos, nakilala ko ang isang bagong tao, isang taong rumerespeto sa akin mula pa sa unang araw. Naniniwala ako na tinulungan ako ng salamin na pakawalan ang sakit na matagal kong dala. Maaaring mahirap paniwalaan ang mga kwentong ito. Ngunit marahil yan talaga ang gusto ng universo na maniwala ka muli. Hindi mo kailangan ng mahika. Kailangan mo lang ng intensyon, katahimikan, at tapang na subukan. Karunungang Budista, bakit ito gumagana? Maaaring nagtatanong ka pa rin. Bakit magkakaroon ng kapangyarihan ang pagsusulat ng mga numero sa salamin? Narito ang tahimik na itinuro ng mga Budistang guro sa loob ng maraming henerasyon. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kundi kailan, paano, at bakit mo ito ginagawa. Sa Budismo, ang sandali bago matulog ay itinuturing na sagradong bintana, oras kung kailan nagsisimulang magpahinga ang iyong malay na isip, at bumubukas ang iyong ilalim kamalayan na parang bulaklak ng lotus. At kung ano ang tsi pinapakain mo sa iyong ilalim kamalayan sa transisyong iyon, umaalingaw ito sa iyong realidad. Ito ang dahilan kung bakit madalas mag-chant o mag-visualize ng kasaganaan ang mga monghe bago magpahinga. Hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil naintindihan nila kung paano sumusunod ang enerhiya sa intensyon. Ngayon, iugnay natin ito sa salamin. Sa simbolismong Budista, ang salamin ay madalas nakikitang dalisay na isip, tapat na sumasalamin sa kung ano ang naroroon, nang walang hatol. Kapag isinusulat mo rito ang mga numero, inilalagay mo ang iyong intensyon sa ibabaw ng katotohanan.
Hindi ka lang basta nagsusulat. Nag-aalay ka ng kahilingan sa mas malalim na universo sa pamamagitan ng malinaw na salamin ng sarili. At ang mga numero. Gumagana silang parang frequency code, nagbubukas ng partikular na uri ng enerhiya. Tulad ng pag-chant ng U N na nagpapanginginig ng kapayapaan, ang ilang numero ay nag-vibrate ng kasaganaan, kaliwanagan, at daloy. Sinusuportahan din ito ng espiritual na kultura ng mga Filipino. Naniniwala ang mga matatandang manghihilot o albularyos na bago matulog lumilibot ang espiritu at mas malamang na maabot ng mga ritual na ginagawa sa oras na yon ang mataas na kaharian. Kaya napakalakas ng ritual sa salaming ito. Gamit mo ang sagradong oras bago matulog. Gamit mo ang espiritual na kasangkapan, salamin. Nagsasalita ka sa pamamagitan ng simbolo, mga numero. At higit sa lahat, ginagawa mo ito ng may katahimikan, paniniwala, at buong puso. Iyon ang dalisay na intensyon. Iyon ang nagpapagalaw ng enerhiya. Iyon ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga resulta. Ngayon, bago natin tapusin ang sagradong paglalakbay na ito, bigyan ka namin ng mga huling paalala at biyaya para alam mo ng eksakto kung ano ang gagawin ngayong gabi. Ngayon na alam mo na ang mga numero, ang ritual, at ang karunungang nasa likod nito. Narito ang banayad mong paalala. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa pagsasabi ng tamang mga salita o pagkakaroon ng pinakamalaking salamin. Ito'y tungkol sa enerhiya, focus, at paniniwala. Hindi mo kailangang maghintay ng full moon. Hindi mo kailangan ng mamahaling kandila o espiritual na kasangkapan. Kailangan mo lang ng ilang minuto, isang malinis na salamin at pusong handang tumanggap. Bago ka matulog ngayong gabi, hanapin ang iyong tahimik na pwesto. Punasan ang salamin. Huminga ng malalim. At hayaan ang sarili mong maniwala, kahit isang gabi lang, na may makapangyarihang bagay na maaaring magbago. Isulat ng dahan-dahan ang mga numero. Magsalita ng mahina. Hayaan ang iyong puso ang magpahayag ng mas malakas kaysa sa iyong tinig. At pagkatapos nito magtiwala. Kahit na magising ka sa isang panaginip, isang mensahe, isang kakaibang kapayapaan, o kahit katahimikan, alamin mong gumalaw na ang enerhiya. Hindi palaging sumasagot ang universo ng kulog. Minsan, sumasagot ito sa bulong. Ngunit laging tumutugon ito sa intensyon. Kaya narito ang huling biyaya para sa iyo. Naway buksan ng mga numerong isusulat mo ngayong gabi ang kapayapaan, kasaganaan, at patnubay. Naway ipakita ng iyong salamin hindi lamang ang iyong larawan, kundi ang iyong mas mataas na landas. At naway dalhin ng tulog ang iyong mensahe ng tuwid sa universo. Hindi ka nag-iisa sa ritual na ito. Libo-libo sa buong Pilipinas ang ginagawa ito kasama mo ngayong gabi, sa pananampalataya, pag-asa, at tapang. Ngayon, handa ka na ba? Dahil ang sandaling ito ay maaaring maging simula ng pagbabago ng lahat. Ngayon, ikaw naman.
Kung susubukan mo ang ritual na ito ngayong gabi, I type sa comments. Ibinebitiw ko ang paniniwala. Tinatanggap ko. Handa na ako. Gawin nating sagradong pwesto ang comment section. Isang lugar ng pag-asa, pasasalamat, at pinag-isang enerhiya. Nasubukan mo na ba ang mirror ritual na ito dati? Nanaginip ka ba ng makapangyarihan? Dumating ba ang pera ng hindi inaasahan? Nagbago ba ang iyong enerhiya? Ikwento mo sa amin sa ibaba. Maaaring magbigay inspirasyon ang iyong karanasan sa iba. Sa mga nahihirapan, sa mga nananalangin para sa isang tanda. At kung nakaramdam ka ng kahit ano habang pinapanood mo lang ang video na ito, kalma, hatak, isang mensahe. Ibig sabihin, may dahilan kung bakit natagpuan ka ng video na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa aming channel. Marami pang ritual at lihim ng sansinukob ang paparating. Ngayong gabi ay sayo. Nakahanda na ang iyong salamin. Handa na ang mga numero. At ang universo ay nakikinig.